So, ito na yung pang-spray natin dito sa ating buhok. Kung meron tayong nalalagas ng buhok or gusto nyo patubuin yung nalalagas na buhok. So, ito yon yung pinaghalong tatlong sangkap. Kailangan lang natin dito ng isang buong sibuyas. And then, kailangan din natin ng isang buong bawang at dalawang Nescafe stick or coffee. And then, kailangan natin na hiwain itong sibuyas and then yung bawang. Kailangan din natin na ilagay din yung dalawang Nescafe stick or coffee. So, ito, paghaluin lang natin to. And then, kumuha lang tayo ng kawali and then maghalo din tayo ng isang tasang tubig. So, ito yung pakuluan natin to na mga limang minuto, itong tatlong sangkap na ito. Then, after natin maglagay ng tubig, lagay na din natin yung mga tatlong sangkap na bawang, sibuyas, at saka yung coffee. Pakuluan natin ng limang minuto ito. And then after, kung pansin nyo, medyo konti na lang yung tubig, saka na lang din natin to hanguin. And then, lagay natin siya dito sa tasa. Then, isala na muna natin to. Then, maging ganito na siya. Saka natin siya palamigin. Ilagay natin sa refrigerator. And then, i-transfer natin dito sa empty bottle na merong pang spray. So, ito na yung pwede nyong ipahid or i-spray sa inyong anit upang gumanda at kumapal ang tubo ng iyong buhok. So, ito na yun yung effective na pwede nyong i-try. Kaya, try nyo na to. Hello! So, ito na yung pang-spray natin dito sa ating buhok. Kung meron tayong nalalagas ng buhok or gusto nyo patubuin yung nalalagas na buhok. So, ito yon yung pinaghalong tatlong sangkap na bawang, sibuyas, at saka yung paggamit ng dalawang Nescafe stick. So, ito, ilalagay ko lang siya dito sa aking buhok. Tamang-tama na wala pa tayong ligo. Sobrang hindi straight yung buhok natin. At saka medyo dry yung ating hair ngayon. So, ang gawin nyo lang dito mga loves, i-spray mo lang ito sa inyong pinakaanit na inyong ulo. So, ganito yung paggamit dito. I-focus nyo siya dyan. So, ito, napakadali lang to gawin. Na ito yung pampatubo ng buhok. So, ganun lang siya kadali yung paggamit. Then, after nyo siyang basain dito sa inyong pinakaanit, so, i-massage-massage mo siya para ma-absorb talaga yung tatlong sangkap na ating pinakuluan. So, ito, pinakuluan ko lang to ng mga limang minuto. And ito, ibabad nyo siya dito sa inyong buhok na mga thirty minutes or one hour mo siyang ibabad. Lalo na pag nalalagas yung buhok mo or kung hindi uh, maganda yung pagkatubo ng iyong buhok. So, ito yung gamitin nyo. And gawin mo lang siya ng isa or dalawang beses sa isang linggo. So, ito, perfect na perfect to para sa mga damaged hair, nalalagas ang buhok, matagal tumubo. So, ito yung i-spray nyo dito sa inyong buhok. Yun lang. Bye!